Hi, good morning mga meme. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Here we do rituals and lucky charms. And for those of you who are just new here, consider subscribing and hit the notification bell so you will keep updated whenever I post my new videos. At ayun na nga po ha mga meme, ngayong araw pong ito nako, isa naman pong napaka-interesting na topic ang i-share ko at ibibida sa inyo. Kasi ngayon po ha mga meme, meron naman po tayong naabata na isang napaka-powerful at napakapambihirang pampaswerte lucky charm. Ah, talaga ba? Ano yan? Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano man po ito isang napaka-pambihirang pampaswerte ito ha mga meme, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme! Ah? <laughs> Thank you po, Manang. O, sa'yo na nga po ha mga meme nga po ay topic natin na isang napakapambihirang mutya ha mga meme na tinatawag na mutya ng kalipay o ang mutya ng saging ha mga meme. Mutya ng saging, ano itsura niyan? Ito po ha mga meme, pe-flex sa inyo ngayon. Ito po ha mga meme, isang uri po ng pampaswerte na matatagpuan po natin sa puno ng saging. Partikular po ha mga meme sa ugat po nito. Ah, meron palang ganon. Opo. Ano itsura niyan? Ito po ha mga meme, ang ating mutya ng saging o ang mutya ng kalipay. Oh, ayan po ha mga meme. Tingnan niyo, oh, look, oh. Flex ko sa inyo. So, ito po. Yan. At batid niyo po ba ha mga meme na kung kayo po'y makakatikha po ng mutya ng saging o mutya ng kalipay, ay napakainam po nitong gamiting pampaswerte o lucky charm. Saan? Kung kayo po ha mga meme may mga negosyo, kung kayo po ha mga meme nagbebenta, eh napakainam po nitong lucky charm ha mga meme para kayo po'y makaengganyo ng mga tao. Parang may mutya rin po ng langka. Naku, napaka-powerful po nito ha mga meme na makahikayat, maka-attract po ha mga meme ng mga kliyente, parokyano, at magpalaki po ng mga benta po ninyo. At alam niyo po ba na ito po'y napakainam din po ha mga meme na pang proteksyon naman po kung kayo po ha mga meme ay nagtatrabaho sa ibayong dagat. Kung kayo po ha mga meme madalas magpa-travel-travel, yung tumatawid po baga ng dagat. Ah, hindi mainam to sa mga seafarer. Opo, maganda po ito ha mga meme doon sa mga seafarer, doon sa mga seaman. Seaman, seafarer, pareho lang naman yun. <laughs> Opo, kung kayo po yung mga piloto, yung lagi na lamang kayo nagta-travel, halimbawa kayo po yung mga driver, yung mga nagdi-deliver kung saan-saan, yung mga deliver uh, ng mga Grab, mga tok-tok, mga Food Panda, yung lagi na lamang kayo nasa kalye. Ito po ang napakainam ha mga meme na pampaswerte, na pamproteksyon din po ha mga meme. Napakainam po nito ha mga meme, pamproteksyon kung kayo nga po ha mga meme nagtatrabaho lagi sa labas. Yung lagi na lamang naglalakbay, nagtatravel-travel ha mga meme, para kayo po ha mga meme iiwas sa disgrasya, sa anumang mga sakuna at mga aksidente.
Ah, ganun pala. Opo ha mga meme, kung halimbawa kayo po nagtatrabaho abroad, mga O F W kayo ha mga meme, syempre, hindi nyo alam yung mga lugar na yan kung saan kayo pumupunta eh. Baka mamaya makaabat kayo ng mga kamalasan dyan. Eh ito pong napakainam ha mga meme, nataglayin po ninyo ang mutya ng kalipay o ang mutya ng saging ha mga meme. At yun na nga, bukod nga sa ito po'y napakainam din pong pampaswerte nga po sa larangan po ng pagbebenta. Napaka-powerful po din itong makahalina ng tao. Talaga ba? At maganda rin po ito ha mga meme doon sa mga uh, anak ninyo. Halimbawa, kayo po yung mga anak na kukuha ng mga pagsusulit. Yung may mga kukuha kayo ng mga exam-exam, kukuha kayo ng malabaw ng mga entrance exam sa mga U P, ganyan. O kaya kayo po kukuha ng mga bar exam, L E T, ganyan ha mga meme, para makapasa kayo. Para makapasa yung mga anak ninyo. Ito pong napakainam na lucky charm ha mga meme, ang mutya ng saging o ang mutya ng kalipay. Talaga ba? Eh saan naman makukuha yan? Nako, huwag na kayo mamroblema ha mga meme, kasi tayo po ha mga meme, merong mga pinalilimusan po nito ang ating mutya ng saging o ang mutya ng kalipay. Kung kayo po ha mga meme, gusto nyo pong makaatikha po nito, eh mag-P M lamang po kayo sa akin ha mga meme. Mag-message lamang po kayo sa number ko sa zero nine nine five, four three three, six four zero two at ito po ipadadala ko rin po sa inyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Eh, subukan nyo po ito kung kayo po ha mga meme naghahanap pa ng mga bago mga pampaswerte lucky charm na magagamit po ninyo. Ito po ha mga meme ang ating mutya ng kalipay o ang mutya ng saging ha mga meme. At kung kayo po ha mga meme naniniwala talaga sa mga ganitong mga pamamaraan, eh wala naman po sigurong dahilan ha mga meme para ito po'y hindi nyo rin po subukan din gawin ha mga meme. Malay nyo, ito na po ang magbigay sa inyo ng mga matatagal nyo ng mga minimit-himit mga kaswertehan sa mga buhay ninyo. O di ba ga? O so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na mga, mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano? Fresh ba ako? Ah? Oh? <laughs>